Adidas, Helmet, Betamax, Proben. Kaming mga batang 90s o mga mas matatanda pa, alam namin kung ano yung mga yan. Yan yung mga street food na may kakaibang pangalan. Helmet, yung ulo ng manok, eh, mukhang helmet eh. Ulo ng manok eh, di ba? Betamax naman, nung araw kasi merong, siguro ganyan kalaki yun, na rectangle, na doon kami nanonood ng pelikula, na inaarkila namin yon sa Video City. Tapos kaya siya tinawag sa dugo kasi rectangle na itim. Adidas yung paa ng manok. Mukha siyang paa ng manok, medyo. Ngayon, yung Proben, kung bakit Proben ang tawag, kasi yan, ang tawag dyan ay proventriculus. Tama ba? Proventriculus. Ito yan, no? Ito yung balon-balunan, ito yung Proben. Dos tres, kung bakit dos tres ang tawag? Kasi 2 piso yan, tsaka tres, obvious naman ata yun. Hindi na nga ata dos tres ngayon eh. Magkano nga yung sa 7? 6-7! Yung kwek-kwek, di ko alam kung bakit kwek-kwek ang tawag. Kung alam nyo, paki-comment sa... Baka! Kasi baka dati, gawa sa itlog na itik yun, tas kwak-kwak. Kung may alam pa kayo na origin ng pangalan ng street food, lagay nyo lang din sa baba kasi very curious lang din ako. So, kung ikaw ay matanda na, lampas 18, malamang alam mo na to. Pero ikaw ay bata, baka hindi mo na alam, baka lang, baka lang. Tapos kung bibili ka na rin ng street food, damay mo na to. Ninong Ry merch pare, available na yan. Search nyo lang.